Ito kasi po ang problema natin ngayon. Ayon sa mga pag-aaral, maraming mga kabataan, actually hindi to galing sa akin, may mga study to, mga millennials, ito yung edad, mga thirty-four years old, pababa, yung mga mas bata pa, nagkakaroon sila ng depression, merong iba nagkakaroon ng suicide, at yung iba ay uh, maraming problema, uh, nalulungkot, hindi nila maintindihan bakit nalulungkot. Nakita sa pag-aaral na yung mga kabataang nadidepress, uh, mas matagal gumamit ng internet, yun ay isa nakikita nila. Uh, nakita nila sa trabaho, uh, hindi rin sila makatagal sa job nila, parang mga eight months pa lang, magkukwit na. Tapos, uh, hindi masaya sa mga relasyon at hindi rin masaya sa buhay. Parang okay lang, okay lang ang buhay, pero hindi talaga masaya. At nakita rin na meron din silang problema sa magulang, sa pamilya. So, bakit? Bakit may ganitong problema? Uh, parang may generation gap eh. Naalala ko to nung kabataan ko, nung bata pa si Doc Willie, may <laughs> generation gap din eh. Reklamo ko rin yung sa mas matandang generation. Ngayon, mas matandaan na ako, pabaliktad naman, di ba? Ganito po kasi nangyayari. Nitong bagong panahon, mga year two thousand, meron ng internet, okay? Hindi, hindi to simpleng internet masama, internet mabuti. Wala pong ganon. Maganda ang internet, may tulong ang internet, maraming mabibigay na magagandang bagay yan. Pero sa tamang paggamit lang. Dati-rate, pag tayo nag-aaral, pupunta tayo sa library. Magre-research tayo sa uh, Encyclopedia Britannica. Kung gusto natin matuto, mag-i-interview tayo ng mga tao at magbabasa tayo ng libro. Ngayon, lahat na nasa Google. Lahat ng information nasa Google. Ang advantage, nasa Google lahat, nasa internet lahat, mabilis sa internet. Isang click mo lang, matatawagan mo na kahit sino sa buong mundo. Mabilis. Yan ang advantage ng uh, pamumuhay sa bagong uh, itong panahon nga na may internet. Pero may disadvantage. Ang disadvantage para sa akin na, sa dami ng information sa Google, sa internet, hindi mo na alam kung ano yung mahalaga at hindi mahalaga. Yun ang feeling ko naging, uh, naging talent ko eh. Yung akin kasi, nakikita ko yung ano yung mahalaga eh. Pag nakita mo ito yung lahat ng information, dapat makita mo, ay ito tunay, ito mahalaga, dapat aralin ko. Kasi hindi mo naman kaya, actually ito, nabasa ko to eh. Pero hindi mo kailangan naman basahin lahat ng libro, lahat ng Google sa buong mundo eh. Eh hindi, hindi yun magaling. Ang magaling, mahanap mo ano yung mahalaga at magagamit mo yon para magtagumpay ka. Yan, yan ang disadvantage. Ang daming pagpipilian. At isa pa, syempre sa internet, isang click mo lang, may like na, may share na, may comment na, happy na. Masyado mabilis yung uh, satisfaction. At ito po, pansinin ninyo.
Uh, hindi pareho ang komento sa internet sa komento ng tunay na tao. Kaya minsan, sa kakabilis ng internet, dahil dito sa bagong generation, hindi naman to kasalanan ng kabataan, wala silang kasalanan dito. Uh, dahil dito, medyo hindi napapractice yung social skills eh. Kasi nga, nandito na lahat ng information eh. Nagkukulang yung social skills. Pag hi, kamusta po, uh, mahirap yon. Uh, ako kasi, bago ka makapasa sa school, siyempre, bag, ako pa naglalakad ako, maniwala ka, dapat nakayuko ka. Siyempre, yuko ka sa boss eh. Diba? Uh, tango lang ako, ganito, yes po. Ganito lang, ganito lang si Doc Willie, ganito lang. Lagi nakatungo lang. Kasi, mamaya tuturo ko sa inyo, paano mag-improve ng social skills. Tsaka iba yung komento sa lapan sa comments ninyo, iba yung komento sa internet, iba yung komento sa tunay na buhay. Difference yan, may difference yan. Dito pwede ilagay, heart check, I love you. Pero pag nakausap mo naman yung tao, ano lang, wala lang. Kala ko nag-comment ka na maganda. Eh, iba eh. Iba yun eh. Iba yung comment, iba yung actual. Para magtagumpay, kailangan mo yung actual. Diba? Itong internet, gagamitin lang natin. Dahil dito, nagkulang konti sa social skills. Hindi to sa akin na, ito yung pag-aaral eh. Ang dami na nagsasabi sa mga TED Talks, panoorin ninyo. Dahil dito, sa trabaho, medyo hindi happy. After eight months, twelve months, gusto na mag-quit. Kailangan umangat na, kundi magko-quit na. Sa relasyon sa pamilya, minsan nag-aaway din. Sa kaibigan, okay naman, maraming kaibigan, pero hindi talaga close na close. At dahil dito, marami sa kanila, nafe-feel ko na, uh, lagi lang gano'n lang, okay lang, okay lang ang buhay. Pero hindi talaga masaya, parang laging may hinahanap, kulang, parang may kulang, may kulang sa buhay, nadidepress. At pag nadidepress, ano gagawin? Ang mga tao nadidepress, naghahanap ng kapalit, tulad ng alak, ayaw natin yon. Sigarilyo, ayaw natin yon. Sugal, ayaw natin yan. Droga, ayaw natin yan. Pero may isa pang number five na hindi natin alam na nakaka-addict din. Ito yung paggamit ng internet sa mga bagay na medyo hindi ganun kaganda. Palagay natin, buong araw manood ka na lang ng mga viral videos. Diba? Malungkot ako, kaya manood na lang ako ng mga pusa, ng mga baby. Okay naman manood. Hindi ko sinasabi hindi manood. Cute siya. Manood ka fifteen minutes o twenty minutes. Huwag naman yung buong araw doon na lang. Kasi para magtagumpay ka, kailangan mo talino at social skills. Paano makipag-usap. Talino and social skills. Dalawa yon, I Q tsaka E Q. Sa mga kabataan, aralin nyo to. Maki- uh, wala akong makukuha dito sa video ko para to sa inyo. Nafe-feel ko to sa mga Pamilya ko, anak ko, pamangkin ko, nakikita ko yung difference. Nakakausap ko yung mga boss, yung mga em- employers, yan ang complaint nila. Parang iba, iba na yung young generation. Eh, hindi naman nila kasalanan, nililinaw natin saan nanggagaling. So kung nalulungkot, wag puro, wag natin ipamanhid. Ito po medyo malalim. Sa history, ah, mahilig ako sa history eh. Nung pag ang isang bansa naghihirap, ang ginagawa ng ibang leader nung mga lumang panahon, puro na lang entertainment. Entertainment. Kahit mahirap yung mga tao, bibigyan na lang sila puro entertainment para mamanhid na lang sila. Noon nila sila entertainment kahit wala makain. Para lang feeling nila masaya. Minsan kasi sa internet, may mga sites na ganoon. Kaya kung para sa akin, pwede kayo manood, pwede kayo mag-like, pero alamin niyo, uy, nauubos na ba oras ko dito? Uh, magtatagumpay ba ako sa trabaho ko? Magkakaroon ba ako ng bahay kung puro ito papanoorin ko? Okay naman yung jokes, pero kung puro gano'n na lang, puro quote na lang ba, puro hugot na lang ba tayo? So, isipin nyo, baka nauubos yung time ko dun eh. Diba? So, yan. So, yun ang problema. Uh, pati sa mga relasyon, di ba? Yung mga bata ngayon, pag nasa kainan, kahit may matatanda, puro cellphone, di ba? Laging gano'n na lang eh. Or naka-iPad, naka-earphone para hindi marinig yung sinasabi mo. Oh, pero syempre, <laughs> mga magulang, minsan tayo naman, mahal na mahal natin anak natin, bibigay natin lahat. Uh, ito yung sinabi nung nagtuturo sa TED Talks. Tayong magulang, mahal na mahal natin anak natin. Bibigay natin lahat. Pag bumagsak sa school, kakausapin natin teacher, di ba? Aayusin natin, aayusin natin yung baro, pagkain. Pwede natin gawin yan. Pero pag nagtrabaho <laughs> siya, uh, pag nagtatrabaho na, eh, kung ganung style pa rin, bumagsak sa trabaho, eh hindi, masisisante tayo. Diba? Iba yon. So ito na yung solution ko, ha. Sana po open minds lang sa mga kabataan. Sabihin nyo si Willie, Doc Willie, boring. O si ano. Actually, dalawang solution. Number one, so talino ang number one, ha. Dapat matalino. Pwede libro, pwede libro. Lahat to. Ito yung mga alternative medicine, ito conventional medicine, naaral ko, health and everything. Pwede nyo gamitin, number one, yung internet para tumalino. Diba? Ano yung mga pupuntahan nyo? Ah, may iba nagsasabi, huwag gamitin ang internet. Mali po yun. Dapat gagamitin nyo. Pag wala kang Facebook, wala kang cellphone, paano ka makakontak? Paano ka magtatagumpay? Hindi mo alam anong balita. Huli na. Diba? Gamitin ang internet.
Pag may bagyo, kailangan mo yan. May traffic, mag-Waze ka, mag-Uber, mag-Grab. Siyempre, kailangan mo ng internet. Diba? Pero hindi ka naman ilang oras naka-Waze, diba? Pagluluto, si Doc Lisa lagi mga cooking. Tinitignan niya yung cooking para merong healthy na kakainin yung pamilya. Kalusugan, itong health page, di ba? Pag nagsalita si Doc Willie sa sakit sa ulo, dibdib, paa. Kung masakit ang ulo mo, panoorin mo. Kung hindi naman masakit <laughs> ulo mo, di, di wag na lang, itag mo yung masakit ang ulo. So, hindi nakaka-addict itong mga binibigay namin. Talagang information lang. Wala akong music. Wala akong editing na magalaw. Para saan yung mga editing na magalaw? Para manood ka eh. Para ma-capture eh. Para ma-capture, para tumagal yung view time eh. So, yun. So, piliin yung mga websites, yung mga Facebook, yung mga internet, yung mga Instagram, na Twitter, na makakatulong para maging mas matalino ka at maabot mo yung goal mo. Kung gusto mo entertainment, pwede. Limited lang, fifteen to thirty minutes. O kung nagpapahinga ka, wala kang ginagawa, okay din yun. Pero baka hindi doon mapunta yung uh, kasiyahan mo, baka di mo makuha. Pagdating sa news, daming news, di ba? Dahil ang daming information, hindi mo alam kung ano tunay, ano hindi tunay. Nakakalito, di ba? Nakakalito, sasabihin natin, eh siya mali eh, ito siya mali eh. So ang tip ko lang sa inyo, merong mga balita kasi sa internet na tawag nila doon, parang, uh, parang advertisement siya na hindi mo halata eh. Tawag doon clickbait eh. Ibig sabihin, may site, sasabihin doon, ah, this is a scandal. Uh, watch this. Tapos pagpunta mo doon, minsan ibang site, makakaklik ka sa ads. Pag nag-click ka sa ads, kikita yung gumawa nun. Sa akin, walang problema doon. Pwede naman kumita. Wala naman problema doon. Uh, pwede sila kumita, mag-click. Pero mas maganda sana kung tunay yung balita. Kung tunay na <laughs> gamot sa heart attack ay ganito, na pwedeng aspirin, pwedeng first aid, ganito, check yung blood pressure, okay yon. Pero minsan kasi, gagamitan nila ng news na kakaiba, gamot sa heart attack, magic na halaman, nakuha dito. Siyempre, kiklik mo yun bago eh. Eh, pag-click mo, wala naman. Diba? Kaya nga, yung mga medyo maling balita, yun ang nagba-viral, yun ang kumikita. Kaya dapat isipin nyo, itong site ba to? Itong news ba? Itong video ba? Para kumita? Meron bang produktong lalabas? Or itong video ba para tumulong sa inyo?
Di ba? So, dapat matalino kayo, ha? Sa mga, sa lahat. Sa kabataan, sa may edad. Alamin nyo, sa internet, may ganoon. May ganoon. Saan yung tunay, saan yung hindi tunay, para hindi masayang oras natin. Siyempre, ayaw mo lagyan yung uh, laman ng utak mo. Kala mo maganda tong gamot o halaman, eh hindi naman pala effective. Pinaklik ka lang pala nila. Pero sa akin, walang masama doon. Sabi ko nga sa inyo, gamitin niyo yung article ko, libre. Ha? Yung videos ko, kinukuha, okay lang sa akin, walang problema. Libre lahat. Kita niyo, wala tayong advertisement. Kasi ang goal ko, dito sa five million followers natin, na maging mas healthy kayo. Gusto ko, tigil nyo sigarilyo dahil dito sa Facebook natin, happy-happy na ako. Maging mas healthy, sa mataba, pumayat, sa payat, tumaba, uh, magbalik loob sa Diyos at tumulong sa kapwa. Doon na yung happiness ko. Pag may nakakita, meron ako nakita, oh Doc, tinigil ko sa sigarilyo dahil sa'yo, happy na ako. Doc, ala, nahulaan ko yung sakit ko dahil napanood ko video mo. Happy na ako. Yun lang happiness ko. Pag matanda na si Doc Willie, mamamatay na, tapos na. Yun ang happiness ko. At least nakatulong ako sa inyo. Yun lang. Wala akong ibang masamang tinapay. Kaya nga tayo five million followers at marami pa. Masaya ba maraming followers? Okay lang. Hindi sa dami ng followers yan eh. Dapat sa tulong. So number one, talino gagamitin, ha? Tapos number two, ito na po yung maganda, social skills. Ano yung social skills? Kasi nga, dahil sobrang internet, kailangan mo kakausapin yung ibang tao. Ganito po yan eh. Uh, ako kasi lagi ko inaaral body language eh. May body language. Pag tayo nakikipag-usap sa ibang tao, eighty percent yung sinasabi ng tao, twenty percent lang yan sa impression natin sa kanya. Palagay natin, may isang tao sabihin, ah, gusto mo ba pumunta dito? Sasabihin niya, hindi. Oh. Sinabi nga niya hindi, pero hindi naman ano eh, parang hindi, bakit galit siya? 'Di ba? So, iba yun eh. Bakit ganun ang tono niya? Bakit ganun yung mukha niya? 'Di ba? So, pag tayo tumitingin sa tao, it's non-verbal eh. It's non-verbal. Nasa mata, nasa kamay, nasa open, di ba? So, dapat alam niyo yun. Kung mas maganda ang body language mo, mas maayos, doon nagtatagumpay. Tignan niyo to. Tignan niyo sino nagiging manager, nagiging head, nagiging boss, nagiging matagumpay, o yung mga nagva-viral din. Sino? Normally, mas open sila.
Mas mukhang mabait, mas mukhang authentic. Authentic is honest talaga. Hindi mukha nagsisinungaling. Mas, mas parang serious, parang mas tunay, mas galing sa puso. Yun yung body language eh. Wala gaano sa salita eh. Hindi sa words na gusto ko tumulong sa inyo at ganito gagawin. Wala yon. Pero gusto, ito naman, gusto ko talaga kayo tulungan para to sa inyo, para gumaling kayo. Yan lang ang goal ko. Iba, iba yun eh. Iba yung dalawa. So, body language, kailangan alam nyo. Paano matututunan? Yan. Sa buhay natin, syempre, maraming pagsubok. Tinatry natin ganitong attitude. Minsan napapahiya tayo, nasasaktan tayo. Ganun ang buhay. Kakausapin mo kaibigan mo, tinanggihan ka, nag-apply ka, napahiya ka. Okay lang yon. Kasi dahil, kan, dahil tinanggihan ka, magbabago yung ugali mo. Aayusin mo para umangat ka. Kung nasanay lang tayo sa cellphone, sa click, sa like, sa ganun, hindi mo matututunan to eh. So you have to learn the social skills. At isa pa, konti na lang, may isang libro napakahalaga. Ang title niya, Blink. Kung mababasa niyo yung Blink, sikat na sikat yon, uh, viral yon. Isang blink, parang uh, corrupt. Ano ibig sabihin ng blink? Ayon sa pag-aaral, pag isang tao, ang boss mo, kumausap sa'yo, sa isang blink, mga ten seconds siguro, ten to fifteen seconds, malalaman na niya kung mabait ka, hindi ka mabait, masama bang hangarin, mabuting hangarin, kayo, meron kayong ganyang power. Instant uh, automatic computer natin. Kadalasan, eighty to ninety percent, tama ang first impression nyo. Hindi lagi ah, pero kadalasan tama. So, ba- bakit yon? Sa salita ng tao, sa meron kang sensor. Alam mo, ay napanood ko si ganun, nagsisinungaling. O yun pala, nagsisinungaling nga. Ay si ganun, ah, ah, hindi. Sabi niya, mabait siya. Pero feeling ko masama kutob ko eh. Iba gusto sa akin. Sabi niya, tapat siya, naliligo. Ay, iba, iba kutob ko. So, may pinanggagalingan yon. May pinanggagalingan eh. Kaya ang sabi ko, ang secret, social skills, handang mapahiya, handang malugi, at dapat one hundred percent tunay ka. Kaya ang payo ko lang, kaya nga dito sa Facebook, sa mga internet, ginagamit ko, gusto ko tunay na tunay, uh, tunay na mukha, tunay na account, tunay na ganyan. Mas okay po yung tunay eh. Kasi kung gagawa tayo ng, let's say, gawa tayo ng fake account, kasi nahihiya tayo. O minsan, nagbabash tayo, magsasabi ng masamang comment, diba? Kunyari, sama loob mo, comment ako masama, comment ako. Pero, Nag-comment ka na masama sa boss mo, kahit hindi mo, kahit hindi niya alam ikaw yon, nakatago. Pero pag harap mo sa boss mo, kakamusta, kamusta ka? Sabi mo, okay lang. Pero sa mind mo, ah, nabash kita kahapon. Lumalabas sa mukha yun eh. Nahuhuli yun eh. Nahuhuli po yun. Nahuhuli yun. Kasi yung mga boss, yung mga boss ng corporation, sanay yan sa million, billions eh, na kinikita. Kaya alam nila pumili ng taong magaling. Alam nila pumili ng taong, alam nila yun eh. Ganito po ang secret ko sa inyo. Tayong lahat, sabi ko, number one, talino. Use the internet for talino. Number two, learn social skills. How do you learn? Usap sa tao, makipag-meeting, uh, mag-outing, iwan mo na yung cellphone, hayaan mo muna yon. Uh, more yung tao ang habol ko. Hindi ko habol yung ilang followers ko. Ang habol ko, kung napapagaling ko ba talaga kayo, kung nababago ba talaga yung buhay nyo, kung sinusunod mo ba yung, yung, yung tips ko at napapa-improve, yun ang habol ko. Pag nakita ba tayo sa mall talaga, pag nakita ko nga sa mall, <laughs> sabi ng kababae, oh, uh, Doc, mataas creatinine ko. Y- yan ang first question nila sa akin eh. Hindi na, hi, Doc. Hindi na. Doc, masakit ang likod ko. That's the first. Hi, Doc, masakit ang likod ko. Anong gagawin? Which, gustong-gusto ko. Ibig sabihin, close na tayo eh. Isang tingin pa lang kay Doc Willie, Doc Lisa, tanong na agad eh. Ibig sabihin, ah, alam ko tutulong ka, ready na ako magtanong. Which is, okay naman yan, walang problema sa akin. So, yun ang sinasabi ko. Social skills, napakahalaga. Uh, talino, napakahalaga. At ito na lang last tip ko. Hindi tayo lahat blessed na maging matalino. Hindi tayo lahat na may I Q tayo, may I Q yung boss natin. Minsan inisip natin, ah, tatalunin ko siya, uutakan ko siya. Ako, best foot forward ko, pakita ko lahat ng credentials ko, ganyan. Lahat ng maganda sa akin, ilalabas ko. Ako, pabaligtad po ako. Kasi pag ganon, mahuhuli mo eh. Pag ang kausap mo, siyempre meron kang makakausap talagang matalino, magaling, talagang mga boss. Ang secret ko, isa lang ang panlaban ko, isa lang ang panlaban nyo. Be one hundred percent honest. Honest ka lang. Honest ka lang. Ito kakayahan ko, ito ang weakness ko. Ah, hindi ako ganun kagaling kunwari magsalita, mahirap lang kami, malayo bahay ko, pero masipag ako, pipilit ko gawin. Mas honest yun eh. Kasi pinakita mo yung, yung negative mo rin eh. At pinakita mo yung positive mo eh. Honest ka eh. Ang hanap ng mga boss, honesty. Tapat. Y- yun lang eh. Hindi yung puro positive. Okay? Sana po nakatulong to.